Ito yung sound ko na hindi ko pa suot-suot yung Bluetooth microphone. Malamang sa alamang naririnig yung electric fan at kung ano pa mang ingay sa paligid ko. Actually, ang maingay lang talaga ngayon is electric fan. At ito naman yung sound ko with the microphone. Imagine, two hundred pesos lang to. So yan guys, bago natin simulan yung video, just make sure na nakasubscribe ka na sa aking channel. Kung sa Facebook mo napapanood, nakapollow ka na sa aking channel at syempre, like mo na rin yung video at share mo na rin sa mga kaibigan mo. Baka naghahanap din sila ng mga Bluetooth microphone para sa mga multimedia activity nila. What is up, Yutong? It's your boy Yek Yek at ngayong araw na ito is magpa-product review ulit tayo, which is ito. Ang tawag dito guys ay pinakamurang Bluetooth microphone. At kung sakaling naghahanap ka ng mga ganitong bagay na pwede mong magamit sa iyong pagbablog katulad ng aking ginagawa, at syempre naghahanap ka ng mga budget-friendly lamang na Bluetooth microphone na at the same time may quality kagaya nito. Hindi ba narinig nyo ako ng maayos? Kung ganon, nababagay sa itong video na to. Kaya panoorin mo hanggang huli para maibigay ko sa iyo lahat ng information na pwede nyong makuha sa akin gamit ang microphone na to. So yan nga guys, mag-holiday season na naman and syempre tayo naghahanap tayo ng mga bagay na ating mabibili. At the same time, ako kasi yung klase ng tao na every year gusto ko pumapasyal sa mga paborito kong lugar. Ang naging struggle ko nung nakaraan is nagtry ako mag-motovlog na ang gamit kong microphone is yung headset lang. So ang hassle niya, kasi ang setup ko sa motorsiklo ko is cellphone pa lang naman ang meron ako eh. So cellphone lang yung inilalagay ko sa bracket sa unahan at cellphone lang din yung ginagamit kong pang motovlog, which is iyang cellphone na yan. Sa mga nagmo-motovlog na struggle din yung mic, masasabi ko na para sa inyo din tong video na to guys, so panoorin nyo. Okay, so simulan natin sa pangalan ng mic. Ano ba tong microphone na to? Itong microphone na to guys ay tinatawag na wireless lavalier microphone, which is nabili ko lang ng murang-mura sa Lazada. And guess how much? two hundred pesos. More or less. So dahil nga hindi ko sa mapafunction yung cellphone ko, gamit-gamit yung hardwired na microphone, katulad ng meron ako, pakita ko sa inyo. So ito yung hardwired microphone na ginagamit ko sa pagmamotovlog ko. Ayan ang itsura niya guys. Nai-imagine nyo na ba kung gaano ka-hassle to? Kailangan mo siyang isaksak sa phone or sa camera na ginagamit nyo sa pagmamotovlog. Itong auxiliary na to.
And then, kailangan mo siyang ilagay ng ganyan sa loob ng helmet mo. And itapat to sa bibig mo. Di ba napaka-hassle? Oops, oops, teka lang. Huwag mong iisipin na binayaran ako ng lavalier microphone kasi hindi po. Okay? Hindi ako binayaran ng kahit anong kumpanya para gawin tong video na to. It's just that natutuwa ako sa performance ng mic na to. Bakit? Kasi pagka-open ko pa lang sa kanya, nakita ko, wow, plug and play. So, ibig sabihin, less hassle, hindi na ako magda-download ng application para lang paganahin yung microphone. Ang gagawin ko na lang is isasaksak ko na lang yung receiver niya sa cellphone ko, and automatically kapag nag-open ako ng kahit anong voice recording apps like video, usual recording, karaoke application, automatic na siya magko-connect doon. So, napakaganda, di ba? Sa halagang two hundred pesos. And then, ang sabi pa dito is twenty meters of accessible reception. Napakalayo nun, guys. Actually, ten feet lang. Okay na okay na ako. Pero, exceeding my expectation, sabi nga dito is twenty meters. Sobrang layo na nun. Sabi rin nila is precise radio. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. So, kayo na magsabi kung precise ba yung radio niya. <laughs> I think precise audio dapat to. Pero bahala sila. Ang importante pa naman sa akin is yung isa pa niyang features, which is clear daw ang kanyang timbre. Ibig sabihin maliwanag ang boses. Maliwanag nga ba ang boses ko? Ito ang boses ko na meron akong microphone na galing sa lavalier na nabili ko ng two hundred pesos. At
Ito naman ang boses ko kapag wala yung microphone, naka-unplug ang kaniyang receiver sa aking phone. Kaya yan, nagbi-blink-blink lang ang kanyang green light, it means naghahanap siya ng makokonektahan. Ibalik na natin.
So yan na nga guys, mapapansin nyo, nung tinanggal ko yung microphone, naririnig nyo na yung paligid ko. Which is ngayon, meron akong napakaingay na electric fan dito. Pakinggan nyo. Well, napakagaling naman ng noise cancellation features ng microphone na to kung hindi nyo narinig yun. Dahil idinikit ko siya sa electric fan. At according nga sa box, is twenty meters daw ang layo. So ang gagawin ko kahit alas dose na ng gabi ngayon, lalabas ako ng bahay. Magpapakalayo-layo ako at panoorin nyo lang yung video kung may makikita kayong multo.
So yan, habang lumalabas ako ng bahay guys, ay uh, magdadala tayo ng flashlight syempre. Yan, sasabihin ko sa inyo kung gaano ako kalayo. <clears throat> Binuksan ko na yung pinto. Ayan. Okay. Sinarado ko na yung pinto at inilock ko na yung pinto mula sa labas. Okay. So ngayon ay ten feet away na ako mula sa microphone. Mula pala sa cellphone, sorry. Ngayon ay twenty feet na ako mula sa cellphone and sobrang dilim dito guys sa labas. Kung may imagine nyo lang. Kaya I think babalik na ako. Tingin ko okay na yung twenty feet na na-testing ko itong microphone na to. Putik na yan. Muntik pa ako madapa. <coughs> So yan, muntik-muntik na nga tayong madapa guys. At lumalapit na ulit ako sa cellphone at heto na nga ulit ako. <laughs> Oy, hindi scripted yun ha. Hindi ako nasa pinto lang. Lumayo talaga ako guys, as in. It's just that madilim sa bukid. So, balik na lang tayo. twenty feet is enough. So yun na nga, siguro naman ngayon nare-realize nyo na kung gaano ba kaganda itong microphone na to na worth two hundred pesos lamang sa Lazada. Actually, two hundred seventy pesos kasama yung kanyang shipping fee, I think. At kung may tax ang gobyerno, bahala sila. Basta ang importante sa akin is meron akong microphone na magagamit para sa aking motovlog. So yan, katulad nga ng sinabi ko sa iyo kanina, kung sakasakaling naghahanap ka ng goods na microphone or Bluetooth microphone na pwede mong gamitin sa lahat ng multimedia activity mo like Zoom call, vlogging, TikTok, YouTube, YouTube and vlogging, same, live streaming, at kung ano-ano pang anik-anik. Meron pang mga karaoke. Nakadepende na sa iyo guys kung nakatulong sa itong video na to, i-like mo lang yung video, subscribe ka sa channel ko, follow mo ako sa Facebook, at syempre i-like mo na rin yung video ko doon para lagi tayong magkikita-kita each time na meron tayong i-review yung panibagong product. Nga pala, aakyat kami sa Baguio, huwag kang mawala. At bago nga pala ako umakyat sa Baguio guys, magre-review pa ako ng isa pang items. Isang items with S? Hindi, magre-review pa talaga ako ng isang item kasi aakyat kami ng Baguio and then bababa kami ng La Union. So kailangan namin ng maganda-gandang bag. And unfortunately, yung setup ko sa motor is medyo mahirap siyang dalhin, especially kapag paakyat ka. So, bumili ako ng saddlebag. And next time, yun naman ang i-review ko sa inyo. At napakamura ko lang din siyang nabili. Sana suportahan nyo pa tong channel ko, no? Hanggang dito na lang. Subscribe!